Kaklaruhin lang po namin, hindi po kami naniningil dito, no? Ang kiniklaim lang po kasi ni sir is nagamit dahil nga po sa pagiging kapitan, kaya siya nagtiwala. Yun lang po yun.
No.
Pero yung sa paniningil, hindi po kami maniningil dito. Yung nagamit lang yung pagiging kapitan.
Oo.
Opo.
There is abuse of power kahit anong sabihin mo.
Opo. Yes po.
Dahil hindi naman sana papautangin kung hindi siya kapitan.
Kapitan. Opo.
Okay. Sir Howell, magandang hapon.
Yes po, magandang magandang hapon po.
Sir, kakilala nyo talaga si Kapitan.
Hindi po.
So, paano kayo nagkaroon ng contact?
Bali nagpunta po ako doon para magpa-blatter doon sa ano nila, doon sa lugar nila kasi meron din kasi akong ginaranturan doon.
May nirereklamo kayo. Okay?
Ngayon, sabi niya sa akin na sige tutulungan kita. Di ayun po, nagpaano ako ng blatter. Tapos after noon nagkwento siya na yun nga nagpapahanap siya ng mahiraman ng ano ng 100. Sabi ko sa hindi ko wala po akong ang ganyang kalaking ano.
Mm.
Ayun po, hanggang sa kinulit po ako ng kinulit.
Okay.
At gagamitin daw niya sa pagpaayos ng barangay hall.
Okay.
Kaya gumawa po siya ng letter na naka-address po sana sa ano namin. Yan sabi ko itatry ko po.
Mm.
Ayun sabi ko nung ano hindi po na-approve, sabi niya kahit ano na lang yung kahit 50 na lang ihanap mo ako, ibabalik ko agad after 15 days.
Mm. Mm. Mm.
Lalagyan ko na lang ng interest, sabi niya gano'n.
Okay. Okay.
Eh ang sa akin naman po, kumbaga yung balik pabor ko ba na tutulungan niya ako doon sa nirereklamo ko.
Mm.
Kaya ginawa ko po ng paraan.
Okay. So sa madalit sabi, kayo po ay nakapagpahiram ng 50 mil.
Opo, opo.
Mayroon ho ba kayong kasulatan?
Meron po, meron.
May kasulatan na sino ang nangutang sa'yo?
Opo.
Si chairman mismo.
Opo, opo.
Si Chairman Marvin Atienza mismo.
Opo.
Okay. Kailan po dapat ito naibalik ayon sa inyong kasulatan?
November po yun. After 15 days, dapat may babalik niya mga December 2022.
December. Last year pa.
Last year pa.
Okay. Magkano daw interest na babayaran niya?
Ang inano niya sa akin ay kahit i-ano niya doon ng 20% kasi saglit lang naman din daw.
Okay. Yung interest na bayaran ba?
Ngayon, nung hindi din po.
So 20%, so that's 10,000. Tama ba? 10, magkano daw ang interest? 20?
20.
20. So 10,000 per 15 days, per 30 days.
Opo, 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 opo.
Ganan. Tapos hanggang ngayon, wala pa.
Opo, hanggang sa pinaasa niya akong pinaasa na, o sige, punta ka dito, iano ko. Tapos wala, pag napunta po ako doon, minsan wala, minsan sasabihin, balikan na lang sa ganito.
Pero aware kayo, sir, na sobrang laki ng tubo na yun, na that's too good to be true.
Opo, opo, opo.
At hindi nyo ba naisip, sir, na yung sinasabi niya pampaayos ng, ipapampaayos niya yung pera nyo ng barangay hall niya, eh, that's a red flag. Dahil hindi ganun, it does not work that way.
Opo, opo. Opo.
Kumbaga, ang may budget ang gobyerno natin dyan, di ba? So yung rason niya, eh medyo dubious talaga na nangungutang siya.
Opo, opo.
Aware naman kayo doon.
Aware naman po, kaya lang kapitan nga po, nagtiwala po ako. Tsaka kumbaga, yung balik pabor ko po ba?
Okay, kasi baka hindi pagbigyan ng hinihingi nyo.
Opo, opo.
Sige.
Andito naman sa kabilang linya si Chairman eh. Kausapin muna natin ha.
Ah, sige.
Chairman Marvin Atienza ng Barangay Prinza Calamba. Chairman, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Apo, Attorney Ilaya po ng Wanted sa Radyo. Sir, andito po si Mr. Howell Perez. Kakilala niyo po siya?
Yes po. Apo.
Opo sir, kiniklaim niya ho kasi dito eh kayo daw ho ay nangutang sa kanya last December 2022.
Yes po, I admit po, sir.
Okay. Kaso despite the lapse nung pinag-usapan yung 15 days, eh hanggang ngayon daw po, which is isang taon na, eh hindi pa raw ho nababayaran.
Yes po, yes. Yes po.
Ano ho ba ang plano natin dito, Chairman?
Okay. Opo. Sir, can I explain po muna, sir? Opo.
Go ahead. Go ahead.
Opo. Opo. Ganito po, sir, kasi ang nangyari. So, tumagal nga po. So, 50,000 po kasi yan. Ngayon, actually, sa position ko, parang nakakahiya nga po eh. <laughs> Dumating pa dyan. Ang nangyari po kasi is talaga nagkalubog-lubog, nagkaipit-ipit. Kasi yung time na yon is urong-sulong yung election. Okay, election, postpone, election, postpone. Actually, na-hold ang mga transaction ko and then yung may mga, hindi maiwasan, may mga kalaban tayo sa politics, po ba? So, budget officer ko po kasi nakalaban ko ngayon as barangay captain. So, hindi po ako masyado nakapag-transact, nakapag-reimburse, kasi nagkaroon po ng politics involved. So, anong nangyari po dyan? So, ako naman po yung nakikipag-usap dyan. Actually, aminado po ako na sabi magbabayad, magbabayad kasi sa gusto ko magbayad. Kaya lang, talagang sa paggawa ko ng paraan, hindi rin po talaga nagawa ng paraan.
Eh pero Kapitan, ang kiniklaim po dito eh, ang sabi niyo raw sa kanya eh, ang rason daw eh, pampaayos daw ng seat ng barangay hall.
And then, hindi po. Maliit po yan para pampaayos ng barangay hall. Actually, fund for barangay kasi nga po bilang kapitan, wala po kaming hinahawakang fund na actual. So, puro papel yung ginagamit natin, reimbursement. So, talagang nagipit ng hiram para lang magamit sa mga pangailangan barangay like pagkain, pang-araw-araw na mga gastusin. Ano po? So, ang plano po dyan, i-reimburse na lang.
Pero Chairman, aware po sila na that's a conflict of interest for somebody who is asking the services of your office. Eh, medyo unethical po na manghingi tayo mangutang tayo sa taong nanghihingi ng tulong sa ating office.
Yes po, yes po.
Tama po?
Yes po. Bilang kapitan kasi at ano po <laughs> talaga namin na gumawa ng paraan kung may pangailangan ng barangay kasi nga hindi namin actual na hawak yung pera, kumbaga mga papel yung ating pinaprocess. So happen lang na talagang nagka-ipit-ipit.
Ayun, nagkapatong.
So lumabas, Kapitan, may contribution si Mr. Howell sa during your election, during the campaign. Ang lumabas po eh parang may contribution si Mr. Howell sa inyong kampanya.
Oh, hindi naman po sa ganon. Para ang nangyari nga lang, parang inano ko na nga lang para makabayad. Sana manalo ako this coming election at makabawi-bawi naman.
Pinalad ho ba sila, Kapitan?
So,
Pinalad po ba sila these elections?
yes po, apat po kalaban ko, nanalo po ako.
Okay.
So hindi naman po ako mananalo kung talagang masama po yung track record ko sa barangay. Ano po?
Bali, kailan na po mababayaran ito?
Opo, ito nga po. So December 1 po kasi ang effectivity ng mga ano namin, so mga nagka-cash fund, nag-aayos ng mga papel, appointment. So sa ngayon naman po, may plano naman po ako na gustong maging masaya rin ng Pasko at bago magpasko ay mabayaran din naman po.
Kailan po ito? Kailan po magiging masaya ang lahat, Kapitan?
<laughs> Iano ko na lang po na this coming, bago magpasko siguro mga December 20 to 23, masettle ko po yan at ano nga po, maging maayos. Kasi hindi man po iba sa akin din po yan. Okay naman po kami dalawa niya. Siguro naintindihan ko din naman po yan kasi yung pangangailangan niya, talagang sobrang pag-iintindi ko naman po. Eh, medyo talagang naipit lang.
So December 20 to 23, Sir Howell,
Yes.
Sige po,
okay ba kayo doon?
Yes.
sige po. Opo, opo.
Amenable kayo doon? Okay. Sa interest, Chairman, baka naman pwede naman may konting pakimkim ang ating complaint natin si Mr. Howell. Total, isang taon nyo naman nahawakan yung...
Yes po, yes po. Sa akin naman po walang problema at utang na loob ko din naman po dyan sa taong yan. Ang sa akin naman po ay siguro may internal na usapan na lang po kami gagawin. Pwede po, sir, pwede naman po yan pagka, ano dyan, pwede naman pumunta siya sa akin at para magawa kami ng formal agreement.
Sige po, papasamahan po namin si Sir Howell kapag pumunta sa tanggapan nila para lang sure din na ma-explain kung ano yung maisusulat sa kasulatan na yon. But we are expecting, Kapitan, sana hopefully ma-settle na to by December 20 to 23 para naman hindi lang kayo ang happy, happy rin si Howell, sir.
<laughs> Opo naman, hindi naman po sa nagyayabang din at nagmamalaki sa halagang yun po. Eh talagang di rin po tayo papakasira. Pasalamat na lang po nanalo din po uli at may nagawa naman po tayo maganda sa barangay.
Alright, sige. So ganun na lang, sir.
Opo.
Pasamahan namin kayo para, sabi naman ni Chairman, isettle na.
Sa
So para,
Opo, opo.
akin nga po sir, eh, dapat ano eh, so sa akin lang bilang ano rin, so nanalo na to, siguro makakaahon na to, dapat sa akin na lang muna nagpunta. So parang nakakaano rin, di ba?
eh kaso nga po, tumagal pa kasi, Kapitan, ng one year.
Opo, di sinasabi ko naman po dyan, manalo lang po talaga uli at may pag-asa kasi medyo nawala na yung ano ng policy.
Pero mali din po kasi kayo, Kapitan, talaga dahil sa kasulatan nilagay nyo ay 15 days lamang. At unang-una, bawal din po talaga yon, ano?
Oh, yes po, yes po, yes po, yes po.
Bawal yung ginawa nyo na yan.
Opo, opo.
Sa totoo lang.
Opo.
Buti nga po eh, hindi pa nagkaso talaga, nag-file ng formal case si Mr. Howell. At buti rin, nakakuha kami sa inyo ng definitive answer kung kailan mababalik sa kanya yung pera dahil apparently ginawa niya lang ang best niya para ma-pull yung funds na ito.
Mm. Opo, opo.
Kumbaga naipit na na isang taon.
Kasi ako din yung kinuhanan ko, ako din ang nagbayad eh, pati yung interest eh, hanggang hindi po, hindi po.
Pera mo ba yan? Hindi. Hiniram mo rin.
Hiniram ko lang din.
Oh. So nag-interest ka pa.
Opo, opo.
Oh, sige, idamay mo yan sa sisingilin sa usapan. Dali mo yung computation para ready. Sabi naman ni Kapitan eh, babayaran. Okay,
Opo, opo.
Okay.
masasettle to. Alright?
Sige po. Salamat po.
Okey po, salamat po.
Asistihan po namin kayo. And again, maraming salamat, Kap. Pero mali <laughs> lang din yung term mo. Sabi nga po ng isang netizen natin, nakabase po sa pagkapanalo niyo po kung magbabayad kayo o hindi. Anyway, sabi po ng netizen natin yan, sasamahan po namin si Sir Howell sa inyo para makapag-usap po kayo at mabigay na po yung kakulangan po kay Sir Howell. Maraming salamat po, Chairman Marvin Atienza po ng Barangay Prinza, Calamba City. Sir, samahan po namin kayo ng aming reporter, no, para po magkaroon po kayo ng magandang pag-uusap din po ni Kapitan Atienza.
Okey na po. Okey po. Opo. Sige po.
Maraming salamat po.
Thank you po.
Thank you, Sir Howell.
Magandang hapon po.